Hi guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman na nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching!
So, ayun nga guys, nag-ayos nga pala ako ng buhok dyan, tsaka damit kasi naambunan ako kanina. At ayun nga, <laughs> umorder na nga kami ngayon now. At ayan, naghahanap nga ako ng kakainin. Ayan nga guys, makikita nyo dyan, tumitingin na ako ng kakainin ko. Ang sarap-sarap nga dyan, yum, yum, yum. Tapos, <laughs> ayan, kinlose ko na isang page para pumunta ako sa isang page. At ayun nga, umorder na ako. At wala! Ayan na, dumating na siya. Sobrang sarap naman ito. Ang tawag nga pala dito, rice with kanin. <laughs> At ayan, sobrang sarap. Tingnan nyo naman. At syempre, umorder pa kami ng drinks. Ang in-order ko nga dyan, yung coffee ba yan? Ano ba to, Emil? Shake ba to?
Frap.
Oh, frap daw, sabi ni Emil. At ayan, tignan niyo yung mukha ko. Warax! <laughs> At ayan, sobrang sarap kumain dito, guys. Ayan, piniplex-flex ko pa, syempre, para ano, para maganda. O ayan, siya nga pala yung kasama ko. Sino kasama na Emil ang pangalan nun?
David, Kuya Gibson.
Hello kay David, kay Vincent. Sila kasama ko ngayon, si Emil. At ayan, montage-montage para kunyari masaya kami kumakain. Ayan, kain lang ng kain. <laughs> Ayan, kumakain kami dito. Ano kinakain niyo, Emil?
Ano? Ano, pork.
A pork.
Pork
Ang haba naman ng video mo na to, Emil. Parang nakakatamad mag-voice over sa ganito.
Eh, montage nga lang kasi yan.
At ayan, Montage-montage nga daw yan. Tapos kumakain lang kami dyan. Ayan, kain lang. At ayan, dumating na nga pala yung order namin na cordon bleu. Pero kulay brown siya.
Cordon bleu daw yun, te. Yung may hotdog.
Ay, corn dog ba to?
Corn dog yan.
Ay, malay ko ba? Corn dog pala siya. Sorry na. Perfect kasi si Emil eh. Kahit pati ilong niya perfect. <laughs> Uy, maganda nga.
At syempre ako na nga magtutuloy na itong vlog na to dahil tinatamad na nga daw mag-voice over dito si Kalo. At syempre nagpasalamin na nga ang It's Emil VLOG nyo dahil may astigmatism nga daw ako. Ay mga gar, 75% na nga daw yung astigmatism ko dito at malabo na nga yung left side ko ng mata. Eme lang mga gar, hindi daw malabo yung left side ko. Niloloko ko lang kayo. Eme lang! <laughs> Pero nga, ang totoo mga gar, meron nga akong astigmatism dito kaya magpapasalamin na nga ang It's Emil VLOG nyo. Ayan nga guys, si Doc. Eh paano nga kasi mga gar, napapadalas nga yung paghilo-hilo ko nung pala sa mata na pala yung for today's video. Kaya ayun nga, ayan nga mga gar, nagpasalamin na nga talaga para nga maging okay na nga talaga yung mga nararamdaman. Ayan nga guys, chinek ko nga guys kung okay nga yung grado niya. Eh, ang talaga niyan mga gar, kukuhanin ko nga lang yung salamin ni mama dito pero ako na nga talaga yung nagpasalamin na din. Paano nga kasi mga gar, pinasalaminan ko nga dito si mama at susunod nga ako pala na pa yung magsasalamin dito. At sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys, thank you for watching!